Mag-ingat sa pagkuha ng barangay clearance, baka kayo na ang susunod na manalo ng <laughs> asawa.
Hello.
Magandang umaga. Ito po ba si Missus Mia De Vera Santos?
Um, Mia De Vera po. Pero hindi po Santos. Sino po ito?
Ay, congratulations! Ito po si Chairman Bobet ng inyong barangay. Tumawag ako para personal na i-congratulate ka. Ikaw ang nanalo ng grand prize sa ating Barangay Fiesta Grand Raffle Draw. Congratulations, Missus Santos!
Ha? Teka, Chairman po, anong raffle? Hindi po ako sumali sa kahit anong raffle. At saka, De Vera po ang apelyido ko, hindi Santos.
Nako, iha. Automatic entry yon. Lahat ng kumuha ng barangay clearance nitong nakaraang buwan, kasali. At ang premyo ay ang bonggang-bonggang all expenses paid wedding package.
Sandali po, Chairman, naguguluhan po ako. Anong wedding package?
Iya, hindi lang wedding package. Kasama na ang iyong groom. Yes! Kasal ka na, hindi mo lang alam. Ayon sa ating bagong Barangay Resolution ten Forever, ang ating Matrimonial Allocation Program, ikaw ang unang beneficiarya.
Chairman, anong pong pinagsasabi ninyo? Are you insane? Kasal? That's not legal. Hindi po pwede yan.
Aba, legal na legal ito, iha. Barangay Resolution to, blessing to. Ang mapapangasawa mo ay si Ginoong Kevin Santos. Napakabait na bata niyan. Anak ni Aling Nena na may-ari ng vulcanizing shop sa kanto. Um, e-bike mechanic siya. At paborito niyang ulam e sinigang. Bagay kayo.
Hindi po. You can't just assign me a husband. Hindi po ako papayag dito. Chairman naman.
Nako, Mia iha, huwag ka nang umarte dyan. Blessing to. Actually, nakaschedule na ang pamamanhikan sa Sabado. Pupunta kami dyan kasama ang buong barangay council. At ang pinakamaganda, si Mayor mismo ang ninongong ninyo. Pumayag na siya.
Ano? Pamamanhikan? Sa Sabado? Kasama si Mayor. Chairman, are you serious?
Seryosong seryoso. Ang kailangan na lang namin ay ang iyong um, thumb mark dito sa marriage allocation form. Konting pirma lang, okay na. Settled na ang future mo.
Hindi. Chairman, alam niyo po, tatawa na lang ako. Isusumbong ko kayo sa D I L G.
Nandito nga si Kevin sa tabi ko eh. Gusto mo siyang makausap? Para naman magkakilanlan na kayo ng uh, soon-to-be husband mo. Um, pwede ba kitang tawaging wifey? <laughs> Nagluto nga pala si Mama ng adobo. Para sa'yo daw.
Wifey? Adobo? Ano ba to?